Sinupalpal ng Unkabogable star na si Vice Ganda ang komento ng isang netizen patungkol sa mga magulang na sumasandal raw sa mga anak. Nag-ugat ang naturang komento ng netizen sa reaksyon ng mga tao patungkol sa sagot ng ina ni Andrea Brillantes sa kung paano niya pinalaki ang anak dahil sa kinasasangkutan nitong kontrobersya. Ayon kasi kay Belle Brillantes ay dahil sa kanyang pagpapalaki kay Andrea, ay nakapagpatapos ito ng kanyang mga kapatid, nakapagpatayo ng bahay, at mayroong negosyong naipundar. Inalmahan ito ng ilang netizens sapagkat ipinagmalaki pa raw ng ina ni Andrea na umasa lamang siya sa kanyang anak na sana ay responsibilidad niya ang mga binanggit nito at hindi kay Andrea. Hinaing ng nagkomentong netizen ay kung ganun rin lang naman ay idamay na sa usapan ang ilang mga magulang na anya ay umaasa rin sa mga anak nila. Ilang celebrities ang kanyang binanggit gaya ni Kathryn Bernardo, Bea Alonzo, Francine Diaz, at Vice Ganda, na anya ay breadwinner ng pamilya. Komento ng netizen, "Hindi ako funny ni Blade or kahit sinong artista. Pero kung yan ang punto mo, abay isali mo na lahat ng nanay ng mga artista na umasa sa kanila gaya ng nanay ni Vice Ganda, nanay ni Francine, nanay ni Kathryn B, nanay ni Bea Alonzo. Lahat po sila breadwinner." Hindi ito ikinatuwa ni Vice at dinipensahan ang ina. Ayon kay Vice ay huwag isali sa kanilang diskusyon ang kanyang ina dahil nagpakahirap itong magtrabaho sa ibang bansa upang sila ay mataguyod. Mayroon raw ipon ang kanyang nanay at hindi umasa sa kanilang mga anak. Pag-alma ni Vice Ganda. "Ah, excuse me. Never umasa sa akin ang nanay ko. Nagpakabayani siya sa ibang bansa para magkapagpadala sa amin sa Pinas at makaraos kami. May ipon ang nanay ko. Huwag mo siyang isali sa kung anumang diskusyon nyo." Umani ito ng iba't ibang reaksyon mula sa mga netizens, saad ng ilan sa nagkomento. Ngayon na nga lang nakapagpahinga nanay ni Mim sa ilang taon na pagtatrabaho sa ibang bansa eh. Kaya ngayon sobrang spoiled niya and as I deserve. Sana nanood ka man lang ng recent vlogs nila. Kaya importante ang research bago tumalak eh, girl OFW nanay ni Mim, Diyos ko. Nandamay pa nga ng ibang nanay. Nanahimik sila sa kani-kanilang bahay, bakit nakaladkad dito? Hay naku! She deserves it kasi siya naman before ang breadwinner ng family and now it's time for her to relax and enjoy life.